Wow! Isa pang hinog. Hinog na na pinya. Oh. O, saan ang hinog na pinya? Wow! What a blessing. Wow! Ang laki-laki naman na pinya yan, buddy. Wow!
Ay, nagtol.
Oh, natanggal yung kanyang hawakan. Um, but it's good pa rin kasi kaya pang gawa ng paraan. Ang liit-liit na pinya.
<laughs>
Patingin. Pating wow! Ang liit-liit na pinya, guys. Nako, galing-galing mo, buddy.
Ayan nga ni.
Wow! Pinya, hinog.
Tapsan, tapsan.
Sige, harvest mo, buddy. Wow, hinog na siya. Oh! Another one. Yes, kuha natin ang crown at ito na siya.
Hoy, ako na to, ho.
Wow, hinog na hinog. Ang laki. Wow, hinog na hinog siya.
Dalawa.
Wow, ang laki-laki din itong isa.
Meron nga.
Nakakarami na tayo.
Meron pag.
Wow.
<laughs> Ito na. Itlog ni tatay.
O, sige, buddy, kunin mo. Dito lang kami.
Ijata to ang ano ni tatay ay.
Sige, mother, kunin mo. Wow. Wow, ang laki naman yan, mother. Mother. Wow. Wow. Oh, mag-order na kayo ng pinya kay mother. Oh. Ang dami mo naman dala, buddy. Buddy, ang dami mo naman dala na pinya. Grabe ka. Oh, ito guys, ang aming pinya sa bukid.
Farm.
So, ayan. Papunta yan doon, guys. Medyo ano nga lang, madilim. Wow, isa pa, hinog. Grabe. Saan yung mother yung pinya mo? Patingin. Wow. Oh, ang daming pinya, guys, dito sa bukid.
Phone.
Saan?
Microphone.
May hinog ba? Wow, ang laki-laking microphone. O, kunin niyo ang microphone. <laughs> Oh, yan. Wow. Very big.
Baby.
Very big.
Kadiri mo.
Wow.
Lanog.
Hinog na hinog. Wow. Wow, hinog na pinya. Ah, kunin mo dear, pinya.
Malit sige.
Ayan. So, hinog na ang pinya. Wow. Pakita mo dear, na hinog na ang ating pinya.
Mm. Wait lang, dear. Wow. Oh, dear, oh. Oh, kunan natin ang crown. Oh, pinya. Wow, laki-laki naman ng pinya mo, parang microphone.
May microphone na.
Microphone.
Hello, malalaki hello.
Hello, sabi mo hello.
Hello.
Hello, hello guys.
Hello.
Andito kami ngayon.
Iya kami sa tabok.
<laughs> Nakakita ka ng microphone guys, oh, guys, oh. Oh, kumanta ka na. Wow.
Salamin, salamin.
<laughs> Salamin, salamin mo, be. <laughs> Saya-saya ni Bibi sa microphone niya. <laughs>
Yak.